Vice ang relasyon ni KIM Chiu at Paulo Avelino sa It's Showtime. King ni Vice Ganda sa It's Showtime, ang umano'y relasyon ni KIM Chiu at Paulo Avelino na agad na ikinagulat ng mga manunood. Sa isang masayang barwan, biglang nabanggit ni Vice ang tungkol sa madalas na pagsasama ng dalawa sa labas ng trabaho. Natawa na lang si Kim habang tinatakpan ang kanyang mukha, habang si Paulo ay tila nahiya at napangiti lamang. Hindi rin pinalampas ng mga co-host ang pagkakataon at agad silang nagbitiw ng mga kantiyo. Ayon kay Vice, hindi raw niya kayang itago pa dahil halata naman umano sa kilos at tinginan ng dalawa. Maraming fans ang agad nag-react online at naglabas ng kanilang suporta sa posibleng relasyon. May ilan namang nagsabing matagal na nilang nararamdaman ang chemistry ng KimPau. Samantala, nanatiling tahimik sina Kim at Paulo at hindi nagbigay ng opisyal na pahayag. Gayunpaman, patuloy ang usap-usapan na unti-unti nang nabubunyag ang totoong estado ng kanilang samahan. Ang rebelasyon ni Vice ay nagdagdag ng intriga at kilig sa mundo ng showbiz.